Pasok tayo dito sa market.
Ikaw naman, alika. Paano ka bibili doon?
Marketplace.
thirty-five lang doon sa labas. Tandaan na lang.
Bango dito, no?
Tanga, namumuti yun.
Kaya nga.
Bakit kasi pinipilit mo namumuti yun? Mahal sila dito kasi di aircon.
Kasi, pang mayaman to dito, nga market.
Pero, oo. Ano ka ba? Sinasabi lang nila yun ang aircon. Ay, bumili si Aubrey nila.
Ito, mga ano, vegetables.
Ito naman gulay nila to ginto.
Oo nga eh.
<laughs> Alam mo yung gulay na yan? Mas magkano na yan?
Oh. O, dito tayo. Oh. Tingin-tingin dito. Uy, iiwanan ako nito. Oh, juice. Di ka bibili ng juice? Orange juice.
Wala. Wala ba? Yung Joy. May ano lang ako yung Joy. Ano ba naman ito? Joy, oo, hindi bibili na naman si...
Joy. Ah, dyan sa mga ano.
Hindi na naman yung bibili si Aubrey eh.
Bilihan ng mga ano. Tingin tayo dito. Ito, mga biskwit to eh.
Dito kami nag-grocery ni Aubrey pag malapit.
Ah.
Minsan. Minsan ah.
Dito lang pala kayo mag-grocery.
Oo. Dito kami nag-grocery ni Aubrey.
Diyan na section.
Minsan doon sa doon sa M O A.
Dito, dito.
Minsan punta tayo M O A eh. Paalam ka kay Aubrey, punta tayo M O A.
Hmm.
Wala yun. Ano? Sa M O A. Nandun kasi yung pang ano ko eh, sa M O A.
Ganda dito, oh. Bango.
Wala, Joy.
Tingin tayo dito ng ano. Oh, mga pang ano sa mukha. Oh. Magkano? Ah, four hundred sixty-eight.
Wala pang ano ng ano? Joy?
four hundred sixty-eight. Ganda to. Bilihin ko yan next time. Tumba na siya.
Saan yung Joy dito? Ay, ito.
Ito, ito, don't worry. Makita mo yung si Joy. Ang iyong ano, katukayo.
Tinitignan ko lang. eighty-three.
<laughs> Si Ate Joy. Ayan ang Joy, oh.
Oo, ay three hundred. Hindi yung by ano siya.
Bili ka na.
Yung maliit lang. Oo nga, tingnan.
Walang buy one take one eh. Only eighty-eight. Only eighty-eight pesos.
Ah, sixty.
Hmm.
sixty pa lang isa. Aray ko.
Kung mayroon kang ano, refill na lang te. May lagayan ka doon, di ba? Ganyan na lang bilihin mo para i-refill.
Ayan na mga pwede kaya malaki.
Mas makatipid ka dyan. Maganda pala dito maggrocery kasi walang, walang gaanong tao. Hmm. Ito yung mga pagkain ng dogs.
Panghugas ba ito sa plato? Panghugas ba sa plato to?
Pet guard.
Tinan mo nga.
Oo, ayan, mas maganda yan, te. Ito na lang, oh.
Ito? Panghugas sa plato to?
Matagal maubos kaysa yung Joy-Joy ka.
ninety-two?
Pero bili ka rin ng Joy, kaya baka kailangan ni Aubrey.
Magkano ba ito? Tinan mo kung hindi ko mga ano. Hindi. Tinan mo kung ma- ito ba yun?
Mm.
Ito na ko. Hindi.
Yan na yan, ninety-two point seven five.
Baka two hundred to, tangi.
Diyos. Makikita yan doon kasi yan ang nakalagay eh. ninety-two.
Sigurado nga.
Hindi ka bibili nitong maliit, baka kailangan din niya pag mag-ano na didi.
Hindi, hindi, hindi. Iba ang ano ng didi niya.
Ah, iba ang panghilini, hugas niya.
Mm-hmm.
Hmm.
Ano ito?
Pang ano yan? Pang aso.
Hmm.
Baka kala mo pagkain ng tao to.
Hmm.
<laughs> Yung hikap si ate, kala niya stick. Yeah, pang ano yan sa aso. Laruan ng aso, kunyari. Ito yung panglinis ng ano, salamin, glass cleaner. Ito oh. Ah. Yan yung panglinis namin doon sa ano, doon sa trabaho ko. Yan ang pang ano sa C R.
Ito naman si Aubrey, hindi nabili.
A quick reminder for our valued customers. For your safety and secure shopping experience, please
Yan. Yes.
Ito yata yung mami eh.
don't leave your children and belongings unattended. This is a friendly reminder from the Marketplace.
Mm-hmm.
Tired of long lines and crowded aisles?
Bango.
With easy ordering and convenient delivery options, getting your groceries has never been easier at the Marketplace.
Thank you guys for watching. Bye-bye.